Matapos ang balasahan sa Senado noong nakaraang linggo, sa Kamara naman nagkaroon ng pagpapalit ng liderato. Mag-uulat live mula Batasang Pambansa ang aming correspondent na si Daniza Fernandez. So Daniza, sino na ang bagong House Speaker?
Menchu, naihalal na si Isabela Representative Bojie Dy bilang bagong House Speaker. Kasunod yan sa pagbaba sa pwesto ni Leyte Representative Martin Romualdez sa kabila ng pagkakadawit sa maanumalyang flood control projects.
The House needs to rebuild its reputation and regain its integrity.
Ilang araw nang umugong ang haka-hakang may palitan din ng liderato sa Kamara matapos ang Senado. Sa plenaryo nitong hapon, tuluyan na ngang nagbitiw sa pwesto si Leyte Representative Martin Romualdez bilang House Speaker.
The issues surrounding certain infrastructure projects have raised questions that weigh not only upon me.
At sa kanyang mensahe, inanunsyo ni Romualdez ang kanyang desisyon at nanindigang malinis ang kanyang konsensya.
The issues surrounding certain infrastructure projects have raised questions that weigh not only upon me, but upon this institution we all serve. Today, with a full heart and a clear conscience, I tender my resignation as Speaker of the House of Representatives.
Paliwanag ni Romualdez, ang kanyang pagbaba sa pwesto ay para magbigay daan sa investigasyon ng gobyerno sa korupsyon sa proyektong imprastruktura.
Reminded us that accountability must prevail and that no one is above scrutiny.
Kasunod nito, hinalal ng mga mambabatas si Isabela Representative Bojie Dy bilang Speaker. two hundred fifty-three ang bumoto para kay Dy, twenty-eight ang nag-abstain, walang negative votes habang apat ang hindi nakaboto. Matapos mahalal, nanumpa agad si Dy at tiniyak na mananagot ang may sala.
Alam na alam ko po ang mga pagsubok na dala ng matinding bagyo, ang pagkasira ng mga bahay at buhay tuwing tumataas ang tubig baha. I will not defend the guilty and I will not shield the corrupt. Our duty is not to protect each other. Our duty is to protect, to protect the Filipino people.
Kwento ni Deputy Speaker Ronnie Puno, ilang linggo nang pinag-iisipan ni Romualdez na bumaba sa pwesto at sinabihan din siya ng kanyang pamilya na magbitiw na para humupa ang pambabatikos.
Carry forward the work of this institution.
Sabi niya, tatabi na lang daw siya para maharap niya lahat ng mga ano, mga akusasyon, mga chismis, mga kung ano mga paratang sa kanya uh, hinggil dito sa mga uh, flood control at kung ano pa yan.
Para kay Mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima, tama ang desisyon ni Romualdez para maibsan ang pagdududa ng publiko sa kredibilidad ng investigasyon ng gobyerno sa korupsyon sa flood control projects.
The issues surrounding certain infrastructure projects.
It's more than any individual reputation now we're talking about. It's about the very reputation, credibility, integrity, and dignity ng buong uh, House of Representatives.
May mga bumatikos din sa palitan ng pwesto. Kinwestiyon ni Davao City Representative Paolo Duterte ang pagpili kay Dy. Aniya, kapartido pa rin ni Pangulong Bongbong Marcos ang pumalit sa leader ng Kamara. Sabi ni Duterte, si Majority Leader Sandro Marcos ang pumili kay Dy, bagay na itinanggi ng anak ng Pangulo.
Baka style niya yun nung anak siya ng Pangulo, pero I can, I can assure you that me, uh, we are consultative with all the party leaders.
Sabi naman ng Makabayan Bloc, walang magbabago kahit napalitan pa ang liderato dahil political maneuver ito ng administrasyon. Ang alegasyon laban kay Romualdez ay nagmula sa testimonya ng kontrobersyal na kontratistang si Curlee Discaya na nagsabing ilang kongresista ang nagsosolicit sa kanya ng pera kapalit ang proyekto sa gobyerno. At ang pera, binibigay aniya ng mga mambabatas kay Romualdez at dating Appropriations Committee Chairman Zaldy Co. Pinabulaanan ng mga kongresista ang akusasyon. Menchu, maliban sa House Speaker, wala nang ibang pinalitan pa kanina sa Kamara. Re-elected si four P's Party List Representative Marcelino Libanan bilang Minority Leader at nanatiling Majority Leader si Ilocos Norte Representative Sandro Marcos. Wala ring pinalitan sa committee chairmanships dahil ayon kay Marcos, priority nila ang pagbusisi sa panukalang budget. Balik sa'yo, Menchu.
Maraming salamat, Daniza Fernandez, nagbabalita live mula Batasan.